Hi guys, morning at magandang araw po o magandang gabi man. At ito, may parcel na tayong dumating na naman. At ayan po ay panggamit natin sa ating personal. At yan, bubuksan na natin para malaman natin kung anong laman ito. Ayun, no? At ito na, bubuksan na natin. Ayan, para malaman natin. Yun, pinunit ko na. At ako hindi na magpapakita. Ayan na. Yun. Ayan. At ito, hugutin na natin kung mahugot. Yan. Yun, no? Yun. Ayun, no? Oh. Ayan. Yun, no? Naka-carbon na siya. At yan ay gamit natin sa ating motor. Ayan. At ayan po. Ayan na. At ito po ay gamit natin sa ating motor. Ayan, no? Yan. Sa tapalodo niya kasi walang tapalodo. Yan, no? Yan. At ito. Yan. Lalagyan natin yan. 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 Yan natin ilagay. Yan. Yan siya. Ayun, di ba? At yan ay bagong-bago at bago din yung motor natin. Ayan. At ayan na. At ilalagay natin na ito. Ayan na, ganyan ang forma niya. Ayun. At meron na rin siyang cover ng shock. At ayan, takbong pogi lang po tayo. Yun. Ganyan po. At ito po tinalian ko muna para ma-press yung ano niya, pagkadikit sa ating shock. Yan. Thank you for watching.